Nandito tayo sa kalagitnaan ng bag.
Pag wala na makita, mabang...
Pag walang makita, bangga.
Ito po ang Leyte Vlog.
<laughs>
Bakit ako?
Nakakabingi po ang pag ngayon ah.
Sabi niya. Tatlo na po kami si Michael. Michael one, Michael two, Michael three.
May tinda rito tuba. I love tuba.
Barangay ito ba yan?
Barangay namin lumabas sa Pedro dito sa park.
Wala na makita, oh. Makikita mo yung mga bahay dyan ngayon, hindi mo na makikita sa kapal ng pag.
Meron po motor dito.
Kapal ng pagmumukha.
Basta pag. Ayan na po, nagbubukas na po si Leyte Vlog ng Jeep.
Pagpasok pa lang sa bahay, pinapatay na.
Habang habang nag-uuti ka, doon si pare.
Malabo. Maingay yung anak ko eh. Madaldal yan.
Eh, hindi man masabi. Ah, <laughs> hindi yan.
Madaldal yung panganay ko at saka yung lalaki ko. Magsusumbong nga yun eh. Papa, nagsusugal na naman si mama.